Ah! G T A! G T A di! G T A di, bye! Hala! Hala siya! Nabuang na siya! Oh, di ba?
Yan, kabalo ka nga ang mga nagkuan sa imuha, gipahunong na ka, wala ka nihunong. Kabalo ba ka nga kana siya? Di, bawal na siya.
Kabalo ba ka, sir, nga naa lang ta sa Matrix?
Siya.
Kabalo ba ka, sir, nga naa lang ta sa Matrix?
Sa matrix ha.
Di ka man lang nag-isip, di ka man
Sige, tag I D.
Ada ta sa balay, sabay ta.
lang nagsikap,
Dili, ab ab ambay mo I D ma'am.
Wala kay ko'y I D gina. Wala ko'y I D, wala ko'y lisensya, wala ko tanan, sir.
pinabayaan mo ang iyong kinabukasan.
Sao man nato. Ay, i-add na lang ko sa Facebook, sir.
Ba't ka ganyan?
<laughs>
Di naman sila nagkulang, ibinigay ang iyong kailangan.
I-add na lang ko sa Facebook. Unsa nimo makilala ato?
Bakit bumagsak ka sa kalokohan?
Because life is just a game.
Nagpabaya ka,
Fear is just an illusion. Oh, why is it buhi man lagi gihapon kayo karon?
lagi kang naglalasing, magulang mo'y di pinapansin.
Yes po, mag my day po ako, ma'am. Don't worry po. Mag my day ko. Naka-live na ko karon. What else do you want?
Nais lang naman nila'y sa iyong kabutihan.
Naka-live na gani ko.
Magbago ka,
So,
magbago ka, magbago ka, magbago ka.
Dalon daw ko nila og Santa Cruz Police Station, guys.
Kung lalagi kang ganyan, ikaw ay walang pupuntahan. Baka umabot ka hanggang sa kulungan.
Sir, just just hold Why?
Aresto na ka.
Mag-isip ka,
Aresto na ka. Kaning katungod ng pagkahilok sa pagkakaron, among ano na lang, undang na lang imong life.
di ka ba naaawa sa iyong
Wala wala
Kuha na lang.
mahal na ama't
na ko'y right ani.
Ibaguhon, ibaguhon na imong kuan.
ina?
Aresto naman ka ma'am, naa man kay gibuhat nga balaod.
Nabibilang na ang
Okay.
Ay, wait lang, pero ayaw ninyo ko.
kanilang mga araw.
Ah, this is just my wait, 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 wait,
Pwede na mo na siya
Magbago ka,
wait, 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 wait lang, wait lang.
kwaon, ma'am. Pwede na nimo siya kwaon. Pwede na namo siya kwaon.
Ah, wait lang ha.
magbago ka,
Anang kaning wala na for charge. Let me let me do it.
Oh,
magbago ka, magbago ka.
Guys, mag magbabay sa ko sa mga followers ba guys. Babay sa sa karon because I will be apprehended finally.
Di ka ba naaawa sa iyong mahal na ama't ina?
Balik lang ko. Hindi lang
Bibiguin mo ba ang kanilang mga pangarap?
Bye-bye.
Magbago ka. Mag